Ang pagkuha ng litrato ng iyong sarili gamit ang iyong phone camera ang itinatawag na selfie, at ito ay ikinahuhumalingan ng maraming tao sa buong mundo. At dahil maraming tao ang gumagawa nito, tama lang na turuan natin sila ng tamang paggawa nito. Kaya heto ang anim na tip sa pagkuha ng pinakamagandang selfie. Unang-una, siguraduhin na ang phone nyo ay may front-facing na camera. Kung hindi ay maraming detalye ang mawawala sa inyong selfie. Piliin ang pinakamagandang view para mainggit ang inyong mga kaibigan. Importante ang timing. Kailangan natin ito sa pagkuha ng perfect moment. Maayos dapat ang itsura natin. Hindi natin alam kung sino ang nakatingin. Huwag matakot na akyatin ang pinakamataas na bundok para makakuha ng mas magandang shot. At huwag hahayaang masayang ang oportunidad na kumuha ng selfie na makakaakit ng tanong na, "Paano mo yan nagawa?" Ito ay anim lang na tip. Sigurado kami na marami pang iba. Para sa inyo, ano ang pinakamagandang paraan para makakuha ng magandang selfie? Pakishare na lang sa comments.